magandang hapon mga kapatid. At pati sa mga alagad ni Bacalares, ano? Ngayon, nakita natin yung mga pinagsasabi ng mga tao na ito, hindi naman applicable sa kanila. Bakit? Dahil yung John 10.16, 90 AD na isulat yun. Samantalang ang Iglesia Sabatista, 1863. E eh di hindi sila yon. Hindi sa At paano magiging totoong propeta si Ellen G. White? Eh bawal nga nang Diyos yung pinaggagawa eh. Tapos sasabihin kanina nung isang debatista, ah, paano naging eka founder si Kristo dahil si Kristo nangili ng sabat? No. Isa kayo doon sa gusto pumatay kay Kristo dahil si Kristo, 5.18 ng 1, sinira ang pangingilin ng sabat. Kayo naman, sabat lang sabat. Ano yan? Paano kayo magiging tunay na iglesia niyan kung mismo si Kristo, yung mga ninuno ninyo, gustong patayin? Tapos nagsasalita ka, titindig ka, sa susunod, kayo, huwag kayo iyak-iyak sa eh, social media. Iyak-iyak eh, Iyak, eh. <laughs> eh tapos, magsisinungaling pa. Kunyari, aanib e ka sa True Church, pa iyak-iyak. Kasinungalingan yan. At kanino galing yung kasinungalingan? 8.44 ng 1. Kayo'y sa inyong amang jablo. Bakit? Sapagkat ang mga nasa lang inyong amang inyong ibigawin. Ano halimbawa to? Yung kasinungalingan. Ngayon, kung sino man nagsisinungaling dito, kayo na yung unang-unang gumagawa ng kasinungalingan. Bakit? Self-proclaim ang ginagawa ninyo. Jan 16 o 10-16 of Jan, hindi kayo yun. Dahil 98 dito, kayo lumitaw lang kayo 1863 ni tukod ni Ellen G. White. Amen, mga kapatid! Ngayon, sino ang nagsasabi ng totoo sa diskusyon na ito kundi ang itinatag ng atong ginoong Jesu Kristo sumala sa Biblia? Anong talata D6-18 ng Mateo, dili si Ellen G. White kausap si Pedro. Bakit? Dahil si Ellen G. White, 24-24 ng Mateo, lumitaw 1683. Anong talata? O oh, ito, makinig kayo, mga alagad ni Bacalares. O oh, malamang magagalit kayo. Anong talata? 24-24 ng Mateo, sapagkat maraming magsisilitaw. Sino bang lumitaw sa atin? Sinong lumitaw sa atin? bisa 6 18 ng Mateo, kaming nitukod ni Kristo. At according, sabi kasi sa 8-8 ng ho, biblical ito ha, read the book of history and see, e ano mabasa natin sa si history? Anong iglesia ang nitukod ng atong Panginoong Yesu Kristo? O, basahin natin dito sa The New Book of Knowledge Encyclopedia, Volume 16, page 287. Objection, Mr. Moderator. Ah, oo. objection, Moderator. <laughs> Walang karapatan Ay, that, mas objects sa objection. Ang ako lang hangi o banga, naan na mga sa paingon. Ka si Biblia. Ayaw walang objection sa referensya. walang objection sa conclusion. okay. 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 Cut, cut okay. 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 time reference sa high BB lang. So, i-reserve na, na na, Brother Jared, ajay, i-reserve na lang na, na, kaya kitang tanan na sayo naman na na, sila po na sayod Biblia lang ta, padayon! O oh, sige, pagbigyan natin. <laughs> <laughs> Nag-object, eh wala naman object sa conclusion. Ano ka ba naman? kung talagang totoong sa Diyos kayo, susunod kayo sa utos ng Diyos. Eh hindi sa Batiste. Sa... Huwag na lang natin sabihin. Bakit? Bakit? 14.40 ng unang kurinto, gawin ninyong may karapatan at may kaayusan At isa sa kaisan, in conclusion time, there is no objection. Sila, iyak-iyak, nagsalita ako, nag-objection. <laughs> eh, Oh, ayang ba ang titindigan yung tunay na iglesia? Kaya mga kapatid, napatunayan natin, hindi nila naigiba. Bakit? Isa sa patatoon ng Diyos, 21.15 ng Lukas, bibigyan ko kayo ng bibig at karunungan na hindi masasalangsang ng lahat ninyong kalit. Biba Kristo Rey, mga kapatid! At ngayon, supportahan natin ang susunod na maglalaban, kasi ako singit lang eh. Kukulos kasi. Yun, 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 eh. <laughs> ah, si Bro Paul Alima. Ang